Guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video po, mag-comment lang po kayo sa akin dito sa aking YouTube channel kung ano pong gamot nung sa tenga ng aking nanay. Kasi nga, hindi ko alam kung anong gamot niya.
Dali, ano yan, pagpa-check up.
Hindi ko alam kung anong gamot niya sa tenga niya kasi matagal na itong namamaga eh. Kaya guys, tingnan niyo yung ano ng nanay ko, yung tenga niya. Ayan guys, so yung tenga niya, kasi lagi siya
Tagilid.
katagilid na kaliwa. Ayan po, namamaga po yung tenga niya eh. Nilagyan lang po namin ng ano, ng bulak. Kaso lang ayan, parang pasa na oh. Comment po kayo guys kung anong gamot dyan. Lalagyan natin to ka ng ano, mamaya. Ako magsisilin.
Bumili ka na?
Sabi mo ano, baka bili ka na. Ayan guys oh.
Wala naman binigay si Tawing na pera eh. Paano ako bibili?
Tenga niya. Kita nyo ba guys? Ayan po oh. Balik na natin Kar.
Balik na. Lalo na pag mainit, kaya magkumikianat yan. Lalo na nanay pag taglamig na naman.
Ano ba yan na? Hindi natin alam kung ano yung gagamot natin dyan. Try natin sa amoxicillin. Karno? Try muna natin sa amoxicillin. Inom ka ng kape? Painom ko muna siya ng kape. Kar, paano nga na-stroke, Kar? Hugasan mo muna straw.
Alam mo.
Cookie, mamaya ka nalalabas pag naligo na si Lola.
Ah.
Hawakan mo nga, Kar. Ay, galing mo siya ng sapin. Yan, oh. Hawak ko yung cellphone eh.
Ano? Sabihin mo ganito po namin siya painumin ng kape.
Narinig ka na nga eh.
Hindi.
Yun guys, uminom na siya ng kape. Parang dilim.
Ano?
Nay, kaya nga nay.
Ano ka na? May asong umiiyak.
Sino?
Hala, bilaukan.
Ayan.
Tubig. Inom ka tubig? Hindi pa tapos?
Last na. Tapusin mo. Konti na lang.
Nay, kunti na lang yan.
Ibuka mo kasi nanay ang bibig mo. Puro ka na lang ano eh. Tignan mo yan. Tagilid mo. Sinanay mo sa sarili mo kaya ganyan na yung ano eh. Okay.
Ano natin? Lilinisan natin si nanay. Say, lapit mo, Say. Ayan po yung tenga niya, guys, oh. Tapos lagyan po natin siya ng amoxicillin. Bakit lang? Tanggalan ko lang. Ay, lala, lumimbag si Kat-Kat. Tigas naman nito.
Ayan na.
Ayan. Tapat mo, Say. Okay, Say niya. Ala ka, ayan na, dali. Ano mo, ano mo na, malilimbag.
Hala ka mo. Ay, <laughs> bakit nakarating ka dito?
Oh, Cookie! Hindi mo si Cookie sasampalin ko.
Diyan ka manood.
Ayan, nilalagyan namin siya ng amoxicillin.
Okay na. Tama na.
Tama na muna yan?
Oo. Yung kalahati bukas na.
Wala, ang dami na tapon. Sayang.
Ibalik mo yan sa ano. Hoy! <laughs>
Oh, ayan. Tapos na.